Ano nga ba ang pangalan ng iglesia itinanong, itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Iglesia Katolika Apostolika Romana ba o Iglesia ni Cristo? Bakit hindi natin pasagutin mismo ang kanilang aklat?
Mm.
Pinamagatang The Papal Encyclicals. Ito po ay aklat Katoliko. Meron po itong
Again, hindi po ba tama naman po mga kaibigan, mga kababayan, na uh, kung ang uh, mga naninira po at uh, nakikipagdebate ng wala sa lugar po sa Iglesia ni Cristo ay, uh, ano tawag po, ano po ba nun, nananablank po ako. Okay, ibig ko po
Oh, kaya mo yan, kaya mo yan. Pero alam niyo mga kapatid, uh, sa paggamit nila, ito'y matagal nang ginagamit sa mga ministro ni Felix Manalo, aklat na ito, dahil may mabasang Iglesia ni Cristo, inaangkin na sila daw ang tinutukoy. Alam niyo, di niya ninyo makita ang video niyan dahil buong video sa channel niya, binura na. Oh. At uh, may post dito ang naging kaharap nating I N C na ayaw magpakita ng mukha at pati boses binago. Uh, ito ang post nila mga kapatid. Kasi niyo ha, ang pag-atras ng porsyento por porsyento, punto por punto, sa day trade debate laban sa The Revealers, oh, yun, umatras daw. Oh. Sinong nagsabing umatras? Willing nga kami kung harap-harapan. Kayo ang ayaw niyo at takot kayo makipagharapan. Dahil takot kayong ipakita ang mukha at ang totoong boses ninyo. Yeah? Okay. Ta- ito pa, sabi niya, natalo ang Vice President ng C F D sa si Tampered Talibong, pananampalataya at katwiran. Natalo daw tayo, sabi nila. Oh. Pero, kung maalala ninyo,
Ang hindi nyo po alam or baka wala po kayong idea na ang ating judicial noon dito sa Pilipinas ay pinatay po ng mga Kastila. Ang tanong ko ngayon, Brother Wendell, papaano po maisusulong ang sinasabi po ninyong perjury kung ang mga gumagawa ng batas at ang mga hukuman noon ay hinawakan sa leeg at pinagpapatay ng mga Kastila?
okay na to. Oh, yun. O na, mga kapatid, kung maalala ninyo yan na talakayan, no? Uh, di na mangyari talaga umano na may kaso pa dahil pinatay ng mga Kastila ang hukuman.
Pero ang pinag-usapan dito ay ang kaso kaugnay sa nineteen, ah, nineteen forty-one, yung nanalo si Felix Manalo sa Court of First Instance, pero natalo siya, pinanigan ng Court of Appeal sa nineteen forty-two. Ba't pumasok diyan ang Spanish government? Na kung i-research, ang Spanish government, nag-exist yan nineteen sixty-five, eighteen ninety-eight. Ang tinatalakay nating kaso ay nineteen forty-one, nineteen forty-two. Pagkatapos, sabi nila, natalo tayo sa talakayan. <laughs> At umatras. Sino ba sumami? Nagsabing umatras na. Inanyayahan nga kayo na magharapan. Iyon ang ayaw ninyo. At takot na makipagharapan. Di ba ba? Okay, tatalakayin natin ito. Samahan ninyo.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? Welcome sa lahat nating mga suking taga-subaybay. At uh, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. At huwag din kalimutang mag-subscribe kung bago ka lang. At pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay, Katoliko man at hindi Katoliko. Di natin layunin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, pero sinagot natin sila punto por punto, mga kapatid. Ha? Sinagot natin sila punto por punto. Acknowledge muna natin ang mga kapatid natin na uh, pumasok. Okay? Ngayon, si Erlinda uh, Pasyulan. Hello. Si uh, Saint Oscar uh, Romero, nineteen eighty. Si uh, Jose Libarda uh, Tuma sa Valerio. Si Jose, oh, I N C, magaling gumawa ng sariling kwento. Si uh, John Ray uh, Tabalanza. Good afternoon, Bro Wendell. Si, uh, salamat uh, kapatid na Tomas Basilario, fifteen fifty-nine.
Oh, sa lahat ng mga kapatid. Si uh, Marian uh, uh, U P ten seventy-three, good afternoon. Oh, ilagay niyo kung saan kayo nag uh, para ma-acknowledge natin saan kayo ngayon. Uh, si Jose Pina uh, Josefina Concepcion, o sa Surigao sila. Maraming magsubaybay natin dyan sa Surigao. Kumusta kayo dyan? Um, good afternoon. Oy, si kapatid na Christy. Oh. Hello. Uh, sana magkaroon ng showdown ang C F D versus I N C and another religious domination sa Grandstand Encounter. Hello. Si uh, Kaburnok, huwag niyong kalimutan na na mag-subscribe sa kay Kaburnok na channel. Napakaganda at marami kayong matutunan. Fact Busters P H. Si kapatid na uh, si Narwales, good afternoon sa Dubai. Si kapatid na Fact Busters P H Kaburnok, kawawa naman ang The Revealers kung ang isang napanood, uh, kung sa isang uh, mapanood pa The Regaliers daw kasi takot at para uh, harapang debate. Oo. So, harapang deba- debate, di ba ba? Napakaganda yan. Oh. At uh, Erlinda uh, Esterlieta Rilos, diyan sa Naic Cavite. Si O C Librada, mag, uh, magaling silang mambin, mambintang sa mga aral Katoliko. Mali daw. Pero sariling aral, di nila sinusuri. Tama ba? No, so, welcome sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay ngayon. No, diyan sa uh, si Bayubay Lawrence, pa-shout out daw. No? Si Aaron, Gian Navales, uh, Nicodemus, gandang maulang hapon. Oh, si Bayubay Lawrence, maganda, ano, uh, magandang Sir uh, Wendell, uh, from Oriental Mindoro. Alan uh, Formitera, no, sa Qatar. Si Susan Oda, si uh, Sandra uh, Custodio Berber, Si uh, Mil Ohayas, maayong hapon uh, sa tanan, oh, na sumusubaybay sa atin. Si uh, kapatid na Christina, oh, uh, maraming salamat sa uh, pagsuporta, sis. Uh, greeting to all watching from Geneva, Switzerland. Oh, sila si Sis Rosa uh, Leopoldo Reyes at mga kasama natin, sila si oh, Elisa Ducanis, ang I N C, gawin niyo muna ang lahat, lahat buong universe. Si uh, Estrelita Rinos, oh, nako Bro Wendell, magaling lang ang I N C na mag-chop-chop. Oh, si Sharkol, ano? Lincia, watching from K S A. Si uh, Mag Mamasid T V, ipalabas niyo po ulit ang debate ni Father Darwin versus Parba na may subtitle na Tagalog para maintindihan sa mga uh, sige, sige, palabas natin yan sa susunod, kapatid, no? Okay. Uh, maraming salamat po. Palabas natin yan sa susunod batay sa request ninyo. Okay? Hindi natin patatagalin. Kung maalala ninyo, ang mga aklat Katoliko, ginagamit nila uh, tulad sa ito, nauna na. Dahil mabasa lang na may salitang Iglesia ni Cristo, abay inaangkin na. Balikan natin ha, yung uh, pinupost sa mga the revealers daw sila. O, ito ang pinupost nila. O, na ano lang? Uh, mantakin, mantakin mo, lagi nilang pinapaksa ang Rosita Trillanes rape case para siraan tayo. Tapos, biglang personal issue daw. Uh, una, kung tingnan niyo sa channel, uh, di naman laging pinapaksa ito. Sinagot lang natin yung isang I N C nagsabi na bakit ang daming mga bakla na mga pare, di ba? Sabi niya, uh, bakit may mga paring bakla? Sagutin ninyo. Yan. Yan. Sinagot man natin na uh, may mga paring napatunayang bakla, tinanggal, na meron pang tinanggal na cardinal at ibinalik sa lay. Pero sigurado tayo na hindi yan founder ng simbahang Katoliko. Kaya doon nakapasok ang kanilang founder na kanilang uh, idinipinsa. Pero pinipilipit ang history, ginawang history. O, ito pa. Uh, at pinabura pa ni Father Darwin Gitgano ang video nila sa YouTube channel kasi magagamit laban sa kanilang kasinungalingan. O, tingnan niyo yung video ko. Nabura ba? Ha? Di naman nabura ang uh, video ko. Nandyan ang video hanggang ngayon. O. Pero kung iyon ang argumento nila, pinabura daw, eh di po ba binanatan tayo sa kanilang uh, kasama? Sino bang mga video mismo lahat ang nabura? O si Tinig ng Karunungan. Naalala nyo, I N C Vlogger. O, ni isang video wala nang nanatili sa channel niya. O, napansin niyo mga kapatid, o, Tinig ng Karunungan. Ni isang video wala na. Ang daming video niya. O, eh, si, si Cesar Sineta na palaging namimersonal. <laughs> Oh, wala na din. Wala na ding uh, bagong video siya. Ang huling video niya, oh, two years. Ayan. Kung mapansin ninyo, ako at si Kaburnok dito ang tinitira palagi. Oh, ito. Oh, nakita niyo ba? Ako at si Kaburnok. Pero wala nang bago. Ipagdasal pa rin natin, mga kapatid. No? Ako'y nanawagan sa mga kapatid natin na ipagdasal natin. Di natin sila kalaban. Tandaan ninyo, ha? Di natin sila kalaban. Oh. Wala na siyang bago na video. Napansin niyo? Wala nang bago. Pero dito, oh, grabe ang pamimersonal niya. Oh. So, yan. Uh, tingnan niyo yung video. Di na, ha? Ang video ko ay nandyan pa. Oh. Di nawala. So, pero kung sinabi nilang umatras daw, oh, ala, ah, sandali muna sa Ifugao. Oh, hello. Ah, ipalabas niyo. Oh, sige. Ipalabas natin yan sa susunod, ah, kapatid. Oh, ipalabas ninyo. Yan. Ah, napansin niyo, ilang, ilang mga kasama ninyo, tinanggal na ang Buong video mismo. Oh. Buong video. Pero yung sinabi nilang tinanggal ang video dahil ayaw magamit sa kasinung, ang kasinungalingan, nanatili pang video ko. Oh. Hindi natanggal yung video ko. Pero kung maalala ninyo, ang nagsimula kasi yan, ang tinatalakay natin, yung sag-, yung sinagot natin si R M G Aguila, na sabi niya, ang daming mga pari daw umanong mga bakla. <laughs> No? So, sinagot natin yan. At kung meron mang mga paring naging ah, bakla na, na, ah, na nagresulta ng abuso sa simbahang Katoliko, may mga paring tinanggal, lalo na sa sexual abuse, tinanggal yan sa simbahan. No? Pero ang masiguro na natin, hindi founder ng simbahang Katoliko ang gumawa ng ganyan. Dahil nauna nating tinatalakay na sino man ang may mga kasalanan, nagkasala, hindi dahil sila'y Katoliko, dahil sila'y hindi sumusunod sa aral ng simbahang Katoliko.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.